Bakit ang isang balikbayan mula Amerika ay may dalang kabaong imbes na pasalubong? Anong lihim ang tinatago ng lumang kubo sa gubat, at bakit gumagalaw mag-isa ang mga buto sa loob nito? Kung ikaw ang nandun, mananatili ka ba, o tatakbo bago ka kunin ng kalansay? Sa ilalim ng malamlam na ilaw ng buwan, dahan-dahan kong binuksan ang pinto ng lumang kubo. Malamig ang hangin, ngunit mas malamig ang pakiramdam ko. May amoy ng lupa, ng kahoy, at ng bulok na laman. "Kuya, sigurado ka bang dito yon?" Tanong ni Liza habang nanginginig ang boses. Tumango lang ako. Ito, yung bahay ni Tito, bago siya umuwi galing Amerika. Tahimik ang paligid. Walang kuliglig, walang hangin. Tanging kaluskos lang ng tuyong dahon sa labas ang naririnig. Nang pumasok kami, may mga lumang larawan sa dingding, may nakasulat, "Welcome home, balikbayan." Pero sa bawat litrato, parang may aninong nakatingin sa likod ng bawat tao. Parang may isang hindi kabilang sa pamilya. Sa mesa, may mga pasalubong, chocolate, shirt, at isang maliit na kahon na may ukit ng Thai symbol. "Ang weird, bakit may ganito dito?" sabi ni Liza. Binuksan niya ang kahon. May mga buto sa loob. Maliit. Maayos ang pagkakaayos, parang inalagaan. Biglang tumunog ang lumang radyo sa gilid. Isang boses, garalgal, tila galing sa malayo. "Sino ang bumalik sa kubo ko?" Napaatras kami. Ang mga ilaw na kandila ay isa-isang namatay, parang may humihigop ng liwanag. Sa labas, may mga yapak. Isa, dalawa, tatlo, hanggang sa tumigil sa mismong pintuan. "Kuya, may tao sa labas." Dahan-dahan kong nilingon ang bintana. May nakatayong lalaki. Nakangiti. Maputla. At sa liwanag ng buwan, nakita kong ang balat niya ay manipis, halos punit-punit, at sa ilalim nito, may nakalitaw na kalansay. "Kuya, si Tito, yan. Ngunit hindi siya tao." At sa likod ng kanyang ngiti, parang may boses na bulong na paulit-ulit. "Hindi ako umuwi para magpahinga. Umuwi ako para kunin ang iniwan ko." Sa sahig, unti-unting gumagalaw ang mga buto mula sa kahon. Sumasayaw. Pumapasok sa ilalim ng mga paa ko. Mainit. Masakit. At narinig ko si Liza na sumigaw, ngunit sa bawat sigaw, parang mas lumalakas ang bulong sa hangin. "Balikbayan ako, pero hindi na ako tao." Ang pinto ay kusang nagsara. Ang ilaw ng buwan ay nawala. At sa dilim, naramdaman ko ang malamig na kamay na humawak sa akin mula sa likod. Mahigpit ang pagkakahawak. Ramdam ko ang lamig ng balat niya, parang yelo, parang bangkay na matagal nang nakalibing. Hindi ako makasigaw. Parang may pumipigil sa boses ko. "Kuya," mahinang iyak ni Liza mula sa sulok. Nakita ko siyang nakaluhod, hawak ang kahon ng mga buto. Ngunit iba na ang hitsura niya. Parang may aninong nakadikit sa mukha niya, kumikilos ng hiwalay sa katawan. Biglang nagsimulang umuga ang buong kubo. Tumitiktak ang lumang orasan sa dingding. Tik-tak, tik-tak. Hanggang sa tumigil sa 2:00.
Doon ko siya narinig, isang tinig na parang nagmumula sa ilalim ng sahig. Ang katawan ay bumabalik, ang kalansay ay naglalakbay. Bumukas ang sahig sa gitna ng kubo, at mula roon, may lumabas na amoy ng formalin, ng bulok, ng takot. "Kuya, hindi ako makagalaw." Nang lingunin ko siya, nakita kong ang mga kamay ni Liza ay nagiging buto. Dahan-dahan. Ang balat niya ay natutuyo. Ang mga mata niya ay lumulubog. Ngunit nakangiti siya. "Tito raw niya ako," sabi ng boses sa dilim, pero hindi niya alam, ang dugo namin ay isa. Lumapit ang nilalang na nakangiti kanina. Ngayon, mas malinaw ko na siyang nakikita. Ang mukha niya ay parang pinagtagpi-tagping laman, halong Amerikano at Thai. Parang hindi alam kung saan siya nabibilang. "Dinala ko ang sumpa mula sa Amerika," bulong niya habang tumutulo ang likido mula sa butas ng kanyang leeg. "At ngayon, babalik ito sa dugo ninyo." Sa bawat hakbang niya, nag-iba ang hangin sa loob ng kubo. Ang mga larawang nakasabit sa dingding ay isa-isang nagiging abo. Ang sahig ay parang humihinga. At sa ilalim nito, may mga kamay na pilit umaabot sa amin. Naramdaman kong may malamig na hangin na pumasok sa tenga ko. Parang boses ng libo-libong kaluluwa na sabay-sabay bumubulong. "Bumalik ka, bumalik ka sa lupa." Liza ay nakatayo ng gayon. Ngunit hindi na siya si Liza. Ang mukha niya ay mahinahon. Ngunit ang mga mata ay hungkag. Lumapit siya sa akin, hawak ang kahon ng mga buto. "Kuya," bulong niya. "Isa pa lang ang kulang para makumpleto." At sa sandaling iyon, naramdaman ko ang matalim na bagay na tumusok sa dibdib ko. Isang piraso ng buto, tumatagos sa laman. Nang dumilat ako, nakita ko ang sarili ko sa lumang salamin ng kubo. Ngunit hindi na ako ako. Ang balat ko ay kupas. Ang mga kamay ko'y puti. At sa likod ko, si Liza, nakangiti habang binubulong. "Welcome home, kuya." Unti-unti kong naramdaman ang bigat ng katawan ko. Parang binabalutan ng malamig na hangin, parang may humihila mula sa ilalim ng lupa. Ang kubo ay nag-iba, hindi na kahoy at pawid, kundi parang sementeryo. Ang bawat dingding ay may ukit na mga pangalan. Mga taong matagal nang patay. Liza ay nakatayo sa harap ko. Ang mukha niya ay payapa, parang walang nangyari. Ngunit sa mga mata niya, may kumikislap na apoy na kulay abo. "Dito nagsimula ang lahat, kuya," mahina niyang sabi. Ang kalansay na dinala niya mula sa Thailand, hindi basta buto. Buto, yun na espiritung hindi matahimik. Lumapit siya, hinawakan ang kamay ko. Ramdam ko ang lamig, pero hindi ko na kayang lumaban. Sa labas, naririnig ko ang alon na hangin, parang mga tinig ng kaluluwa na umiyak. Mula sa ilalim ng sahig, umangat ang mga buto. Isa-isa silang nagdurugtong, parang hinuhubog ng isang di nakikitang kamay. At nang mabuo, ang kalansay ay tumingin sa akin. Walang mata, walang laman. Pero ramdam ko ang pagkilala. "Dugo mo. Dugo namin." Ang bulong na parang hangin sa tenga ko. Sa sandaling iyon, naramdaman ko ang pagpitik ng kandila. Isa, dalawa, tatlo, at muling bumukas ang pinto ng kubo. Sa labas, may liwanag.
Ngunit hindi iyon araw. Liwanag iyon na apoy. Mula sa mga kandilang nakapaligid sa mga kabaong. At sa gitna ng apoy, may lumang boses na nagsalita. Mahina, parang galing sa libingan. Ang bawat balikbayan ay may dala at may iniiwan. Tumulo ang luha ko. Habang si Liza ay dahan-dahang naglalaho sa usok. Ang kahon ng mga buto ay muling bumukas. Ngunit ngayon, wala na itong laman. Nasa loob na ng katawan ko ang bawat piraso. Tahimik ang lahat. Ang kubo ay bumalik sa dati. Parang walang nangyari. Ngunit sa bawat tik ng orasan, parang naririnig ko pa rin ang boses niya. "Kuya, pagbalik mo sa Amerika, huwag mo akong kalimutan." Tumitig ako sa salamin. At sa likod ng refleksyon ko, may isang kamay na kumakaway. Hindi ako sigurado kung guni-guni lang iyon o kung may isa pang balikbayan na gustong umuwi. Mahinang umugong ang hangin sa labas ng kubo. Tila may mga kaluluwang dumaraan. Sumasabay sa bawat dampi ng lamig sa balat ko. Tahimik na ang lahat. Wala na si Liza. Wala na rin ang kalansay. Tanging ang mga abo at ang kahong basag sa sahig ang naiwan. Lumapit ako sa pinto at dahan-dahan itong binuksan. Ang dilim sa labas ay napalitan ng liwanag ng umagang papasikat. Parang walang nangyaring kakaiba kagabi. Ngunit sa bawat hakbang ko palabas, naririnig ko pa rin ang kaluskos ng mga buto sa ilalim ng lupa. Tila mga yapak ng mga hindi matahimik. Huminga ako ng malalim. Pilit kinakalimutan ang malamig na kamay na humawak sa akin. Ngunit sa bawat hinga, parang may bahaging hindi na akin. Parang may nakatira na sa loob ng katawang ito. Nang marating ko ang daan papunta sa bayan, may isang matandang babae na nakatingin sa akin. Nakangiti siya, ngunit may lungkot sa kanyang mga mata. "Balikbayan ka ba, iho?" tanong niya. Tumango ako. Ngunit bago ako makasagot, lumapit siya at bumulong. "Mag-ingat ka. Ang mga kalansay sa kubo ay hindi laging nananatili doon." Tumingin ako pabalik. Ang kubo ay wala na. Walang bakas. Walang abo. Parang hindi ito kailanman tumayo sa lugar na iyon. Naramdaman kong gumalaw ang loob ng aking dibdib. Isang mahina, pamilyar na boses ang narinig ko sa loob. Boses ni Liza, bulong na parang hangin. "Welcome home, kuya." At sa paglingon ko muli, sa refleksyon ng salamin ng kotse, nakita kong sa tabi ko, may isang aninong nakaupo. Nakangiti at dahan-dahang humahaplos sa aking balikat. Bago ko maisara ang pinto, isang malamig na hangin ang pumasok sa sasakyan, at mula sa malayo, narinig kong bumalik ang boses na iyon. Balikbayan ako. Pero hindi na ako tao.